Nakagawian na ng mga Katolikong Pilipino ang makiisa sa Visita Iglesia tuwing Huwebes Santo matapos ang misa ng Huling Hapunan. Sa panahong ito, magdamag na nakabukas sa mga simbahan para sa mga nais mag-alay ng panalangin sa oras ng pagtatanod sa banal na sakramento. Pero higit sa pag-aalay ng dasal, naniniwala ang isang pari na ito ay isang paraan ng pakikiramay sa Kristong nagpakasakit sa krus. Pakinggan ang pahayag ni Reverend Father Oliver Yalung sa ExpertsOpinion Report na ito.
Iba-iba ang paraan ng mga Katolikong Pilipino para gunitain ang Semana Santa. May nangungumpisal, may nagpepenitensya, nagso-social media detox. Pero isa marahil sa tradisyon na matagal nang nakatatak sa kulturang Pinoy ay ang Visita Iglesia. Ang Visita Iglesia ay isang tradisyon ng pagbisita sa pitong simbahan tuwing gabi ng Huwebes Santo matapos ang Misa ng Huling Hapunan upang pagnilayan ng daan ng krus sa harap ng banal na sakramento sa Altar of Repose.
Repose, yung temporary altar lang siya. Bakit may temporary altar na iba sa main altar? Kasi nag-consecrate tayo ng communion host, so Blessed Sacrament, uh, para, para sa, sa misa ng Huwebes Santo, para gamitin natin sa Biyernes Santo kasi walang misa ng Biyernes Santo. Pero nagtitipon tayo at nagdiriwang, tinatanggap pa rin natin ang ating Panginoon.
Ayon kay Reverend Father Oliver Yalung, presidente ng University of the Assumption, kabilang sa mga inaalala natin ay ang pagtataksi ni Judas sa huling hapunan, pagdarasal ni Jesus sa hardin ng Gethsemane, paglatigo at hanggang sa kanyang pagkamatay.
So, pagharap mo dun sa altar of repose, ay yun ang iyong pinagmumuni-munihan. Uh, kumbaga sa isang salita, ito ay isang pakikiramay.
Higit sa pag-alala sa krus na dinala ni Kristo, ang pagninilay-nilay sa harap ng naturang altar ay isa anyang anyo ng pakikiramay sa Panginoon.
Primarily, kapag nagbisita iglesia ka, ipahiwatig mo lang na nakikiramay ako, Panginoon. Naiintindihan ko po yung pinagdadaanan ninyong sakit at sakit para sa aking mga kasalanan. At ito po ay nagbibigay daan sa akin para humingi ako ng tawad sa inyo at bumalik ako sa landas na inyong um, gustong ako'y tatahakin ko.
Paglilinaw pa nito, ang Diyos ang ating binibisita at hindi ang simbahan. Paraan din daw ang Visita Iglesia upang mapabanal o maging holy dahil simbolo rin ito ng naging pakikibahagi sa mga huling sandali ng buhay ni Kristo.